Magandang araw po. Ngayon ay nandito tayo sa mga babuyan. No? Nandyan yung alaga nating baboy. Oh. Kanina ay binigyan na namin yan ng Madre de Agua. Minsan naman kasaba binibigay natin. At dito nga, meron tayong dalang kahoy. Kasi mapapansin natin, no, dyan sa pinaglalagyan ng baboy, sobrang linis na paligid niya. No, parang inararo na rin. Parang libre araro na rin tayo kapag ganitong ginagawa namin sa baboy. Tinatali namin dyan sa mga ilalim ng mga puno. No, pagkatapos na may ililipat na naman sa ibang puno. No, tapos yung uh, iniwan nilang space ay pwede nating tamnan. So kaya may dala tayong ka-, uh, kahoy. Dahil tulad nito, may space na tayo dito na, ayan, malinis na. No, so ito, meron tayong uh, part dito na malinis na. So magtatanim tayo ngayon ng kasa-, kamuting kahoy dito, itong mga kasaba. So ayan, gagawin natin, yan na lang ay putulin lang natin. Tapos yan ay itana-, tatanim na lang natin dyan. No, ayan, marami nang matatanim to. Ayan. Ayan, wag lang bumaliktad. So ayan. So, pagtatanim naman natin ito, patayo lang kasi dito natutubigan din eh kapag ka medyo malakas ang ulan, no, natutubigan. Ayan, oh, madami-dami na to matatanim natin. Ilang puno na rin to ng kasaba. Tapos sa panahon ng malaki na to, makaka-harvest na rin tayong papakain din naman sa mga alaga natin ulit. Mm. Ito ay galing lamang din sa pinagharvestan natin, no, kasi nanguha tayo doon ng pakain sa baboy na kasaba. So ayan, oh. Puputulin lang natin yaan. Ayan, putol na. So two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So may kinse puno na tayo ngayon maitatanim dito. Ayan, pag ganyan na, ah, bubungkal na tayo dito. Okay, yan. Bubungkal lang tayo dyan. Ayan, oh, lambot na ng lupa. Lambot na ng lupa. Yan, magkakaroon na tayo ng kasaba dito na part. So, two, four, five. So, sunod yan, may ma-harvest na tayo dito banda. Ah, dito muna, paikot natin. six, two, four, six, seven, eight, nine, ten, eleven. O, lambot na lupa. twelve. Sa lambot na lupang to, sigurado magkakalaman ng marami to. thirteen, fourteen, fifteen. So dito, oh, ayan. So nagbungkal na tayo. Medyo matigas lang dito na part. Pero doon na part, malambot. Pinaikot ko muna para pwede pa rin itali yung baboy dyan. No, pero po pwede pa nating dagdagan to kahit punuin natin to. Palibot sa kahoy. Ayan, tatanim ko na.
Lalatag lang natin to. Napakadali lang magtanim ng kamuting kahoy na pagdating ng ilang buwan, uh, usually eight months, no? eight months harvest. Mapapakain na rin natin sa mga alaga. Yan, ito yung kakaibang pagtatanim natin ngayon dahil tinatanim natin siya dito sa nililinis o binubungkal na ng mga baboy natin. Ayan. So itong iba may sobra. O ayan, sobrang lambot ng lupa. O kahit dyan lang yan, ay ayos na yan. Ayan, babaon lang yan. Sa sunod na panahon, meron na tayong mahaharvest. Itong kasaba kasi marami din tayong paggagamitan nito. No, po pwedeng ipakain sa baboy, sa manok, sa mga kuha natin, sa pabo. Tapos ito rin ay nagsisilbi nating natural dewormer yung mga dahon nito. No? Pinapakain natin minsan yung mga baboy natin at mga ma-, mga kambing nito. Ayan. So ayan, no, simpleng ganyan lang. Huwag lang bumaliktad. Oh. Ayan, no? Kahit nga itusok-tusok lang to, ay ayos na ayos na yan. Yan. So patayo yung pagtatanim natin kasi dito na part medyo naanohan ng tubig. Minsan kapag sobrang lakas ng ulan, nagkakaroon ng tubig dito. Pero mabilis din namang na oh, wala kasi itong area na ito hi, uh, mataas na area naman. Hindi siya ka-level ng ilog. Ayan, no. So okay. Yan, marami-rami pang tamnan to. Yan, pwede pang tamnan yan. Eh, nangalahati pa tayo. So babalikan ko pa din to kasi ito lang yung nakita <laughs> nating, ito lang, napadaan lang kami dito kasi magtatanim kami kamote doon sa unahan. Eh, nakita namin yung space na sarap pagtamnan ng kasaba. Eh, may nakita din kasi akong pantanim dyan nung ginamit namin pakain sa baboy. So itinanim na rin natin dito. So yan po, no. Yan. Abangan na lang natin sa mga susunod na uh, linggo niyan. Mapapansin na natin yan, tutubo na yan. Tapos mga ilang buwan ay ma-harvest na rin natin. Mapapakain na natin dun sa mga alaga nating baboy. No, mga ibang alaga natin dito, yung mga kambing natin, yung mga dahon nito, kinakain ng kambing as natural dewormer. Tapos manok natin, pabo natin, ay uh, kumakain din sila nitong laman ng kasaba. So, uh, ayun po, no. Uh, maraming salamat po muli sa inyong panonood. At sana ay nakakuha kayo ng ideya dito sa ating pamamaraan dito sa bukid. No, yan, baboy ang nag-aararo at uh, tinatamnan na natin ng kasaba para dun sa kakainin nila. So yun po, muli po, maraming salamat po. Happy farming po.